Ginoong Hesus, ako'y nagdadasal na huwag akong maging sanay o sumang-ayon sa mundong ito. Buksan mo ang aking mga mata upang makita ko ang mundo na ito sa katotohanan, isang pansamantalang lugar na nagtataguyod ng kasiyahan sa katawan sa halip na sa mga bagay na espiritual tulad ng pag-aayuno at panalangin. Ito'y isang mundong nagtataguyod ng pagmamahal sa salapi, pagmamahal sa kapangyarihan, at diwa ng kahambugan. Panginoon, nilalabanan ko ang mga ito sa aking buhay. Tinututulan ko ang mga makamundong at pansamantalang pagnanasa para sa salapi, mundanong tagumpay, at kahambugan sa aking buhay. Ama, huwag mong pahintulutan na maging maunawain ako sa kasamaan sa mundong ito. Ibigay mo sa akin ang tapang at lakas ng loob na harapin ang mundong ito, at ipahayag na si Jesus Kristo ang Panginoon. Hindi ko iniintindiha ang mga halaga, kaugalian, o agenda na itinatangi ng mundong ito. Iniintindiha ko lamang na mamuhay ng buhay na iyong pinapaboran, Panginoong Hesus, isang buhay na puno ng pananampalataya upang maging kalugod-lugod sa iyo. Iniintindiha ko ang mamuhay ng buhay na nagbibigay gloria sa iyo, isang buhay na nagtuturo sa iyo bilang tagapagligtas ng mundo, isang buhay na nagtatampok sa iyong kabutihan, biyaya, at awa. Baguhin mo ako, Diyos, baguhin ang aking sarili, itutok ang aking pansin, upang hindi ako madistract o mailihis ng anuman sa mundong ito. Naway maging obsesyon ko ang tuparin ang iyong kalooban. Naway maging tunay kong pag-ibig ang gawin ang tamang, kahanga-hanga, at sakdal na ayon sa iyong paningin, tulad ng nabanggit sa Filipos Kabanata tatlo at mga bersikulo twenty at twenty at isa. Ngunit ang aming pagkamamamayan ay nasa langit, mula saan din namin hinihintay ang tagapagligtas, ang Panginoong Hesus Kristo, na magbabago ng aming katawan mula sa kahamak-makang katawan tungo sa anyo ng kanyang kaluwalhatian, ayon sa pagganap ng kapangyarihan na kanyang mayroon upang mapasakanya ang lahat ng mga bagay. Salamat sa iyo, Panginoon, sa biyayang itong mapagpala at nakakapayapa, na ang aming pagkamamamayan ay nasa langit kasama mo, kami iyong ari-arian, at ang langit ay aming tahanan. Nauunawaan ko na ang pakikipagkaibigan sa mundong ito ay pagtatangi sa Diyos, at kaya't ayaw kong maging kaibigan ng mundo at maging kaaway ng tunay na Diyos. Mas gusto kong itakwil ng mundo at tanggapin mo, Panginoong Hesus.
Mas pinipili kong manindigan at maging inuusig ng mundong ito, kung ito'y nangangahulugang tatawaging kaibigan kita, Panginoong Hesus. Mas pinipili kong maging dukha sa bagay ng mga ari-arian ng mundo kung ito'y nangangahulugang mayaman akong nilagak para sa akin sa langit. Sa pangkalahatan, Panginoon, turuan mo akong huwag mahalin ang mga bagay ng mundong ito. Turuan mo akong magkaroon ng pag-ibig ng Diyos, ngunit huwag akong mahulog sa pagmamahal sa mundong ito. Ikaw ay karapat-dapat ng lahat ng karangalan at papuri, at itaas ang iyong banal na pangalan bawat araw ng aking buhay. Diyos, nagpapasalamat ako sa iyo sa pakikinig sa dasal na ito, sa makapangyarihang pangalan ni Jesus Kristo. Amen at Amen. Ang Roma Kabanata dose at versikulo dalawa ay nagsasabi, "At huwag kayong magsunod sa anyo ng mundong ito, kundi bagkus ay magbagong anyo kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong isipan, upang masubukan niyo kung ano ang mabuti, kasiyasya, at ganap na kalooban ng Diyos." Ang Filipos Kabanata tatlo at versikulo twenty at twenty, at isa ay nagsasabi rin, "Ngunit ang aming pagkamamamayan ay nasa langit, mula saan din namin hinihintay ang tagapagligtas, ang Panginoong Hesus Kristo, na magbabago ng aming katawan mula sa kahamak-makang katawan tungo sa anyo ng kanyang kaluwalhatian, ayon sa pagganap ng kapangyarihan na kanyang mayroon upang mapasakanya ang lahat ng mga bagay." Madalas, itinatago ni Satanas ang kasalanan bilang isang bagay na mabuti at ninanais. Panginoon, tulungan mo ako, hindi lamang na makakilala ng mga gawang itim na ito, kundi pati na rin na mailantad at ipaalam sa mga nakapaligid sa akin, upang hindi sila mapag-iwanan. Ibigay mo sa akin ang tapang at lakas upang labanan ang masama saan mang oras ko ito makita. Itayo mo sa akin ang isang karakter na ganap na handa at pinatibay upang ipangaral ang Ebanghelyo, sapagkat ito ang tanging may kapangyarihan na magbago ng mga buhay at puso sa mundong ito na madilim at nagtataglay ng kasalanan. Panginoon, naway simulan ang pagbabagong ito sa aking sariling isipan. Baguhin ang aking mga pagnanasa upang hindi na ako mag-isip o kumilos tulad ng mundo, kundi tularan ang halimbawa ni Kristo sa lahat ng aking asal.
Sa halip na pagkakaroon ng pagkagalit, punuin mo ako ng pag-ibig. Sa halip na inggit, punuin mo ako ng pasasalamat. Ibasag mo sa akin ang lahat ng mga kaugalian at pananaw na kahawig ng mundo at turuan mo akong sumunod sa iyo. Punan mo ako ng iyong Espiritu Santo at tulungan akong maunawaan ang iyong perpektong kalooban para sa aking buhay. Nauunawaan kong hindi ko magagawa ang iyong kalooban nang hindi iniwan ang lahat ng aking mga ari-arian at ganap na sumuko sa iyo. Ama sa langit, itinalaga mo ako, ihiwalay mo ako para sa paglilingkod sa iyong kaharian. Naway tingnan ng mundo ang aking buhay at mapansin ang pagkakaiba na nagbibigay ng kaluwalhatian sa iyo na nagmumula lamang sa iyo. Linisin mo ang aking puso upang, kapag ako'y lumalapit sa iyo, Panginoon, ang aking puso ay nasa tamang posisyon upang hanapin ang iyong mukha at sumunod sa iyong kalooban. Dahil kung ito ay nakatutok sa kalooban ng Diyos, ang aking mga panalangin ay magiging makapangyarihan at epektibo. Tulungan mo akong unahin ang kaharian ng Diyos at sumunod sa iyong kalooban. Inaamin ko ang aking pag-asa sa iyo bilang aking tagapagbigay, yaong nagbibigay sa akin ng lakas at pangangalaga. Naway ikaw ay tuwang-tuwa sa aking buhay ng panalangin, sa aking mga kaugalian at kaugalian, Panginoon. Maparangalan ka, at patuloy mo akong tulungan sa pagtataguyod ng aking buhay ng panalangin. Manatili sa akin at ipakita mo ang iyong sarili sa akin, lalo pat sa bawat araw. Pinili kong maglaan ng panahon sa iyong salita araw at gabi, upang ang aking isipan ay puno at puno ng mga totoong, marangal, makatarungan, dalisay, mahabagin, at mabuting pangalan. Dasal ko na ang iyong salita ay magsimula sa pagbabago sa akin mula sa loob palabas. Sa pangalan ni Jesus, hinihiling ko ang mga bagay na ito. Amen. Sa pagtatapos ng sandaling ito ng pagninilay-nilay at panalangin, inaanyayahan kita na maging bahagi ng aming komunidad sa YouTube. Kung ang nilalaman na ito ay bumabalik sa iyong puso, huwag mag-atubiling mag-subscribe sa kanal para makatanggap ng mga mensaheng nakakapag-angat. At huwag kalimutan na i-like ang video na ito upang maibahagi ang liwanag at pag-asa na ating natagpuan ng sama-sama. Magkakasama, ating palalakasin ang koneksyong ito at itaguyod ang nagbabagong mensahe ng Ebanghelyo.
I-click ang buton ng pagsusubscribe, i-activate ang bell para makatanggap ng mga abiso, at i-like ang video. Lubos akong nagpapasalamat sa iyong pagsali, at umaasa akong makasama ka sa aming mga susunod na pagmumomento ng pagninilay-nilay. Hanggang sa muli!